Hello guys. Magluluto si Manay Dodoy ng ano, salmon belly. Lalagyan ng talbos ng kamote. Masarap yan eh. Mataba, lalo na yung sa tiyan at sa ulo. Meron pa kami avocado. Hindi kami naubusan na avocado eh. Nano ba ito, nano? Pink salmon?
Pink salmon.
Mm. Yung taba niya na kulay. Yellow ba yun?
Yellow.
Ah.
Parang pink na rin.
Sarap yun. Luto yata sila ante yun. Ang sarap nun.
No. Ganyan.
Oo. Nagustuhan nga ni Charlene eh. Ewan ko lang kung ganyang klase. Basta uh, mat- mas taba din yun eh. Nagmamantika yung sabaw.
Parang yung salmon na yun ano.
Oo.
Parang mamsa. Ang kulay yung parang ano.
Ha?
Ang kulay yung parang mamsa rin, pero mahaba siya.
Ah.
Yun. Salmon din yun. Masarap talaga yun.
Mm.
Kat inihaw. Ano?
Ah.
Ang inihaw parang ano. Mang mataba, parang baboy.
<laughs>
Ang bango. Kaya ako, bumibili ako ganyan.
Lobat yung cellphone ko ayan, naka connect siya sa ano
Pag bumibili ako ng ano, salmon, inihaw ko na. Gusto nila sabaw.
ano mangga pang paasim.
Nakita mo, yung taas sana eh. Panuto.
Maya-maya lang yan, bubuhos na naman ang ulan. Kung kailan naglaba ka na, nakasampay ka na, <laughs> tapos saka ulan.
Kaya hindi ayaw,
Ay, Dodoy, may santol dun sa ano, kanto, nahuhulog lang.
Oo.
Oo, siyan dito.
Eh, pag nahinog yun, ubos yan.
Oo, dun.
Susugod ngayon, yan.
Pagdaan ko nga kahapon eh. Kasi naglakad-lakad ako. Pagdaan ko kahapon, ano, may nakita akong santol na kahuhulog lang.
Dami yan.
Gusto ko sana kunin eh.
Oo, ano
<laughs> Matamis ba yun?
Oo.
Ah.
Ma, iba nakikinabang yan. Buti kayo, mga mandurugos, hindi na kumukuha ng mga mangga dito.
Na, pwede na yung maliliit na avocado.
Andiyan sa amigo, nasa dai.
Oh, masarap din yun eh. Hindi naman mapait eh.
Natikman mo na.
Oo. Yan, no, malalapit na ma, ano, maluto yung salmon.
Hindi, luto na yan.
Social, pink salmon.
Luto na yan. Ano lang yan. Ta- talbos, half cook lang.
Mm.
Ano?
Ha?
Ano ba yan?
Ano?
Luto na.
Ah.
Ano, half cook lang ang ano. Talbos.
Mm. Aray ko. <laughs> Paratak na untog dyan.
Kuha na ako ng pagkain. Ano yan?
Talbos.
Ah, yung ano yun lang.
Oo, yung ano lang, pakuluan lang.
Eh, tawag dun, iba-blanch yung pinakuluan yung half cook lang, no.
Hmm, sasawsaw ko. Bagoong.
Kain tayo.
Sarap yung ano, salmon. Na dilaw, ano.
Tinig kami dun sa ano, sa seaside ng ano, na may dagat sa labas ng M O A. Yung per head, ano eh, one thousand one hundred yata yung bawat isa. Pero ano na yun, buffet. Unli na yun. Nandun na lahat. Mga dim sum, siomai, pizza, shawarma, kahit halo-halo or mag mga ice cream, nandun na. Lechon, manok.
Hmm.
Natawa ko kay ano eh, si Kuya Rico tapos si Kuya Mako eh, kasa, kasama doon.
Hmm.
Sabi, wala bang ano dito, drinks? Yung inumin daw na ano, alcohol.
Oo.
Sabi namin, ewan ko, maghanap kayo. Tapos akong inutusan. <laughs> Ako yung maghahanap. Naghanap ako. May nakita ko na beer. Ah, sawa sila. <laughs>
Sa, la- sa labas, mo, bumili ka.
Hindi, sa loob.
Sa loob.
Diyan na lahat yun. Mga lechon. Andun na lahat talaga. Tsaka may mga bulalo na nilaga.
Oh, sarap bulalo.
Kukuha ka na lang.
Sarap bulalo.
<coughs> May Japanese food, may basta, iba-iba. Ang nilamig si ano eh, Ante Yuni kasi lamigin eh. Buti may ano doon, sabaw bulalo. <laughs> Inom siya.
Oo.
Ay uminom ng beer. Kasi maganda sana yun sa katawan. Pampataba din yun.
Ano yan?
Bango.
Ah.
Hindi ko na kaya gabi. Yung inulam ko yung mga ano pa, yung galunggong.
Mm. Kain na bilog.
Yung ano eh, mangga.
Mm.
Buti nga nakita, nakita ko sa baba eh. Kaya naman nung katawan, taas naman.
Ganon din ako pag nagluluto dun sa ano.
Kung wala kang pangpa, mas masarap, mas, mas masarap nga yung mangga sa papaasin.
Oo, healthy pa. No preservatives yung ano namin, tinulang tuna.
Hmm.
Ay, <laughs> pink salmon pala.
Suma.
Meron ako sabaw sa tasa. Sana di lang tayo ano, di, hindi tayo makapirate. Oh. Sarap ng sabaw kasi maanghang-anghang.
Hmm.
Ma pag-alon laga ang kaano nito, ka-i-edit.
Hmm.
Yung na, yung ano, yung video natin nung kahapon ba yun, kumain tayo ng hipon.
Hmm.
Tapos kumain, kumakain ako ng avocado. Nung una kong kinain sa nung isang araw, avocado yun na may condense.
Hmm.
Tapos sumunod na ano, next day, yung avocado lang na linagyan ng asukar. Tapos nabura yun, pati yung ano, yung kumakain ng ice cream.
Hmm.
Sabi ko sayang, saya naman nun. Tapos ano, kala ko nga nabura lahat eh. Buti nandun pa yung kumakain ng hipon. Siya nang nagluto siya ng paksiw. <laughs> Yan, yan na.
Kain na tayo. Ulam, ulam ko talbos. Hmm? Masarap to, oh.
Pobre siya, talbos yung ulam niya. Kami mayaman to.
Hmm.
Pink salmon yung amin.
Sa amin, ano, talbos.
<laughs>
Mas masarap to, mas malasa.
Kasi may bagoong.
Oo, may bagoong. Kain tayo. Ano pa lang ako kakain, eh.
Avocado, gusto nyo? Ito, masarap oh.
Kakain ako ng avocado eh.
Pakita mo yung avocado natin, Roy.
Tapos na, pinakita ko na.
Kain kang talbos, ang sarap oh.
Wala, wala, maya, maya. May konti, may konti.
Yun yun, yung pusa, purado na naman. Di pa nga tapos eh. Purado yung pusa o kakain na. Hmm, nangangalabit na. Gutom na ang ina. Si Tiger, Tiger pangalan yan. May mga anak kasi yan eh, kaya mabilis magutom. Nagpapadidi.
Maya na, maya.
Ako nabubusog pag masakit ang ngipin.
Hmm.
Lunok lang ng lunok.
Avocado no, pag eh, creamy. Kala mo may gatas na talaga. Mahanda pag sa Lavezares ng Samar. Sa Tagalog, mali, ewan ko ba, malinamnam.
Mm, masarap.
Uh, basta ganun, creamy. Buti, meron ako nang gustuhan na kinakain ko. Yung mangga, Indian mango, tsaka ano, avocado. Yung bayabas, wala nang bunga. Ay, may, meron yata, kunti na lang yung sa isang puno. Yung duhat, maraming bunga, nalalaglag lang dyan sa sahig.
Namumunga pa lang.
Yung duhat, dalawang puno yung duhat na may ano, bunga. Pero yung isang puno ng duhat doon sa kabila, wala pang bunga yun. Ano, mm, avocado pa more. Parang naka-unli avocado ako ah.
Pero namimiss ko yung ulam dyan sa Samar.
Lalo na yung ano, pag namamakulod ka, 'di ba?
Kais.
Yung mga seafood, yung shell.
Mm. Shell.
Yung kahit nga yung ano, buskay, yung shell, yung
Mm. Ka yung kais, gusto ko kais.
yung may sungay, yung masarap.
Gusto ko padala niyo ako ng ano, kais.
<laughs> Yung surahan yung tinatawag na kais, yun yung masarap kasi ano siya, mataba talaga yun.
Len, pag umuwi ako dyan, dyan ako matutulog sa'yo, Len, ha. Ako lang. Hindi na magsasama.
<laughs>
Kami lang ni Roy. Para walang samok ba?
Sana hindi tayo makopyright, may tugtog kasi.
Hindi ako nabusog sa kinain ko. Puro lunok lang. Hindi ko manguya, oh.
Mm.
Magapa nga yung ngipin ko.
Pumapayat na nga siya eh.
Mapayat ako.
Mm.
Mapayat ako sa puyat. Trabaho.
Ang ngipin mo kasi di ka makakain ng hindi ka ginaganahan.
Mm, dito muna. Mag-iisip pa si Mama Yut ng sasabihin.
Ay, nag-aayos pa ako ng mga damit namin.
<laughs> Ah, busy siya.
Makalat.
Kasi bagong ano, laba. Diyan ako magpipisto sa'yo. Ulit tayo, avocado. Ito yung ano ko, dessert. Nilagyan ko ng asukal. Pero minsan, ginagawa kong almusal o kaya naman merienda. Ngayon, iba na, dessert na. <laughs> Social. Talagang sawa ako sa avocado. <coughs> Excuse. Kumusta kayo mga viewers? Maayos ba yung ano niyo dyan? Yung weather? Dito sa Bulacan, ano, tag-ulan. Sawa ko sa ano, paborito ko, yung avocado. Mahal na kayang kilo nito. Bote kung yung sa ano, bayaw ko kay ano ba, Kuya Boy Lorenzo. Sa kanila, pag May ata yun, umu-, pag umuwi sila, may dala silang avocado. Ang lalaki pa nung ng avocado doon, tsaka makinis. Tsaka yan yata yung pinakamasarap na avocado na natikman ko. Mahandabon, yung creamy ba. Na guys, salamat sa panonood. Please subscribe.